Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Victor Magtanggol. Kung mutya na matatawag ang Bato Omo at Leklai, nangangailangan pa ng dasal o orasyon ang mga ito, di ba't may sarili na silang taglay na power? Hindi po mutya ang Leklai. Yan ang kabobohan ng maraming Pilipino. Pag nakapulot ng kahit tae na naninigas, sasabihin mutya. Nakapulot lang ng bato na iba yung kulay, sasabihin mutya. Pag nakapulot ng suso na nag-fossilize, sasabihin mutya. Patunay lang yan na hindi nila alam ang ibig sabihin ng salitang mutya. Ang mutya po ay nag-iisa lang siya. Kaya nga tinawag na mutya. Kung maraming kapareho, hindi na yan mutya. Isa lang yang gemstone. Ang Leklai po ay may taglay na positive energy. Pero hindi siya mutya. Isa siyang gemstone. May mga gemstone po na mayroong positive energy na naka-imbak sa kanya tulad ng crystals, Leklai at jasper. Ang Bato Omo naman po, yang kailangan ng dasal na Bato Omo ay yan yung mga Bato Omo na commercialize. Pag sinabing commercialize, hindi yan mutya. Kailangan niyang dasal para gumana. Yan yung totoo. Dahil pag walang dasal yan, walang silbi yan. Ang talagang nagpapagana dyan ay yung dasal. At medyo mahina rin sa pagkakaintindi itong si Victor Magtanggol. Ang sinabi ko na kailangan ng dasal na Leklai ay Thailand Leklai yon. Ang Malaysian Leklai ay hindi na kailangan ng dasal kasi meron na yang nagka-imbak na spiritual energy or positive energy. Parati ko yung sinasabi paulit-ulit, pero yung mga tao talaga, mga mahihina yung utak. So tinatanong pa rin, bakit kailangan ng dasal ng Leklai? Ang Thailand Leklai ang kailangan ng dasal kasi pinasapian niya ng espiritu. Pakakainin mo ng energy mo yung espiritu na yon.
Except sa Malaysian Leklai. Ang Malaysian Leklai hindi kailangan ng dasal kasi wala siyang espiritu sa loob. Walang masamang espiritu o hungry spirit na kailangan ng dasal, kailangan makishare ng energy mo. Pag sinabing mutya, meron niyang espiritu sa loob na hindi pinasapi. Kumbaga doon na talaga siya nakatira o pinili niya ang bagay na yon. Yan ang totoong mutya. Pag nahawakan mo, magrarabuelta yon, susubukin ka ng espiritu. Pero pag walang subok, wala kang naramdaman, ibig sabihin, peke na mutya yon. Ang pangalawang tanong ay mula kay Don Norte. Good eve po, sir. Tanong ko lang po sana kung sino si Iheye at Aniel. Yun po kasi ang nasa debosyon ng Santo Niñong Hubad. Masama po ba sila o mabuti? Sana po masagot nyo. Lagi ko pinaabangan mga vids nyo. Thank you po. Ah, salamat sa pag-message or sa pag-comment, Don Norte. Si Iheye po ay isang titulo o pangalan ng Diyos na sinasamba ng Abrahamic religion. So isa sila sa mga tinatawagan ni Abraham, mga kalinyada ni Abraham. Ang Eniel naman po ay isa yan sa occult na mga deity. So pinipilit ng mga okultista na i-brainwash ang mga tao na iisang Diyos lang yan. Pero po sa totoo lang, pag sinabi mong Iheye ay titulo lang yan. Hindi siya totoong pangalan ng Diyos. Yan ang problema ng mga tao kasi yung sinauna kasi akala nga nila pag sinabing Elohim, pangalan na kaagad ng Diyos. Pero hindi po. Habang nagiging moderno ang panahon, nagiging lahad na rin po ang mga kalokohan ng ibang tao. Kasi dati, salat tayo sa mga impormasyon, kaya naniniwala tayo kaagad sa sinasabi ng iba. Pero sa pagsasaliksik ng mga tao, ang mga salitang yan ay napatunayan na hindi sila pangalan ng Diyos, mga titulo lamang. So pag sinambit natin yan tapos gumana ang salitang yan, ibig sabihin may sumakay doon na ibang espiritu. At meron na akong nakausap na isang antingero na expert din sa panglulumay o panggagayuma. So para sa kanya, hindi daw epektibo ang pangalan na yan. It's because ang pangalan na yan ay hindi naman talaga nanggagayuma. Ibang pangalan po ang ginagamit kapag gumagamit ka ng Santo Niñong Hubad. Unfortunately, hindi ko pwedeng sabihin dito hanggat walang pahintulot nung nakausap ko na antingero.
Ibang deity po ang tinatawagan kapag Santo Niñong hubad ang gagamitin mo. Hindi yang Ehiye at Aniel. Gawa-gawa na lang yan ng Pinoy. Siguro hinanapan nila ng orasyon na pwede nilang gamitin para sa Santo Niño for marketing purposes, for commercial purposes. Pero pag sinabayan niya ng power of thought mo, yung psychic power mo, pwedeng magamit niyan sa panggagayuma. It's because maa-align ang energy ng iyong Santo Niño na sinusuot sa energy ng psychic power mo na ang patungkol ay pang-aakit sa tao. Lalong-lalo na pag meron niyang espiritu sa loob. So ito na yung advice ko, kung gagamit ka ng Santo Niñong hubad, dapat alam mo yung sinong deity ang tinatawagan. Anong pangalan ang gagamitin. Ang third question ay patungkol sa Saint Benedict. Sorry, hindi ko nakuha yung pangalan ni Sir eh, yung nagtanong. Kasi nag-message lang ito sa Facebook. So ito yung tanong niya. Pag na-bless na po ng pare ang Saint Benedict Medal, dapat ko pa po ba ding dasalan? Of course, dapat mong dasalan. Kasi yung mga letra na nandyan ay reminder yan para sa dasal. Kasi pag walang dasal ang Saint Benedict Medal, anong purpose niyan? Anong silbi niya? Decoration lang. Dapat mong dasalin din ang patungkol na prayer na naka-assign sa kanya. Kasi ang power of thought nun, ang energy nun, yun yung maiimbak sa medal at yun yung magagamit mo pangtaboy sa mga masasamang tao o espiritu na gumagambala sa iyo. Ang ating fourth question ay sa Facebook na naman to, nag-message. Sorry, hindi ko nakuha yung pangalan. Nagmamadali kasi ako nung nag-screenshot ako dito eh. Nag-edit ako. Sir Migs, maari po bang idagdag sa pagdebosyon ng forty-nine days ang Anima Christi na dasal sa Psalm ninety-one pagkatapos ng luwalhati? Yes, pwedeng pwede mong idagdag na dasal na yan kasi pareho naman yang Catholic. Yung Anima Christi na Catholic ha, at saka yung Psalm ninety-one na Catholic, wala yung mga halong pangalan ng mga sekretong Diyos ng mga okultista. So yung pure na dasal, hindi yung corrupted. Pwedeng pwede mong isali yan. Ang ating panglimang question ay mula kay Melvin Motin. Good eve po. Ask lang po, pwede po ba pagsamahin ang Bato Omo, Gumamela Celis at Saint Benedict?
Kung parehong occult ang dasal nila, pwede. Pero kung yung Saint Benedict mo ay Catholic yung dasal, maaaring ma-exorcise or mataboy yung spirit na spirit guide ng Celis at ng Bato Omo. Kasi ang Omo at Celis, mga occult kasi yan. So meron niyang mga spirit guides na base sa paniniwala ng mga okultista. Tapos ang Saint Benedict Medal, yung pure, yung galing sa simbahan ng dasal, exorcism prayer yon. Pagtataboy yon ng mga spirits. Siguro ganito na lang, kung hindi naman siguro masama yung spirit na nasa loob ng Omo at ng Gumamela Celis mo, hindi yon maapektuhan sa Saint Benedict na dasal. Pwede rin na yung Saint Benedict na dasal mo, ang gamitin mo is occult na lang na prayer para pare-pareho silang tatlo. Pero unfortunately, hindi ko pinopromote yung mga occult prayers dito sa aking YouTube channel. So ikaw na lang ang mag-research nun sa ibang mga channel o ibang mga nagtuturo para makakuha ka ng kopya ng dasal. Kasi yung dasal ko ng San Benito is from the church po. Hindi po siya occult.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.